Anyway, shoutout nga pala kay Ronnie Radam na taga Barangay San Nicolas. Ah, dahil araw ngayon ng Sabado, sa halip na magpahinga, naisip kong magluto o gumawa na lang ng minatamis na kamyas. Sa halip na masayang ito at malaglag mula sa kanyang puno, gagawin na lang naming minatamis na kamyas upang mapakinabangan. Hinugasan nga pala namin ng kamyas bago namin siya ginayat-gayat. Ah, habang hinihintay ko matapos ang pag-chop sa mga hilaw na kamyas, nagbalat muna ako ng mangga dahil ako ay nangangasim. Maya't maya pa, sisimulan na namin ang pagluluto ng minatamis na kamyas. At natapos ko na nga ang pagbabalat sa maasim na mangga. At sinimulan ko na rin ang pagkain habang hinihintay kong matapos i-chop ang mga hilaw na kamyas. Paano ba gayahin ang boses ni Doraemon? Hoy! Hindi ko talaga kaya! At sinimulan na nga namin ang pagluluto. Una muna namin ginawa, tinunaw namin ang three cup of sugar sa kawali hanggang sa maging magkaramelize ito. Siya nga pala gawin ito sa mahinang apoy upang hindi kaagad masunog. Pagkatapos lagyan ng tubig, sinunod na inilagay namin ang hiniwang mga kamyas at pinakuluan hanggang sa lumambot. At ito na nga, kumulo na siya at unti-unti nang lumalambot. Nagdagdag nga pala kami ng two cups of sugar dahil kulang sa tamis. Ganito nga pala ang itsura niya no unti-unti na siyang lumalambot. At nang lumambot na nga ito at pwede nang kunin, hinango namin ito at pinalamig sa mga lagayan upang maganda ang pagpapaka-preserve. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. Huy!